Saglit lang po!
Unang linggo po tayo ng Adbiyento. At marahil depende sa tono ng salita ng mag-ingat ka. Kasi pwedeng babala eh. Oh. Mag-ingat ka sa akin, ha? O kaya, anak, ingat ka naman. Ano kaya ang tono ni Jesus sa kanyang pagsabing mag-ingat tayo? Ingat naman kayo, ang sabi niya sa atin. Kasi yung babala, alam niya meron dalawang uri ng pamumuhay. Sa unang pagbasa, yung kapalaluhan, mapapahamak po ang mga palalo. Pero pag tinignan niyo po ang pangalawang pagbasa, ayon sa sulat ni San Pablo, napakaganda po ng buhay ng isang taong nagpapagabay sa Panginoon. Pagdating ng huling araw, hindi lang siya naging maingat sa pagsunod sa Diyos, iingatan siya ng Panginoon habang buhay.